Bumibirit din si Ken. Actually, bumibirit naman si Ken is parang kung panoorin mo ang kanilang iba, ibang mga live concert nila. Bumibirit naman talaga siya. Kaso lang, mas more kasi ang tandem ni na Idol Mercy at Idol Juliet. Kasi di ba si Idol Juliet ay mataas talagang boses. Si Idol Mercy ay may mababa yung boses. Kumbaga ang ganda ng match. Si Ken naman kasi talaga, para sa akin lang, ah, hindi naman tayo expert. Pero para sa akin lang, si Ken kaya din naman niyang bumaba, kaya din naman niyang tumaas. Kumbaga andun siya sa gitna ng magkapatid. So, kumbaga kasi syempre dahil um, nagkataon lang na talagang nabigyan ng spot talaga itong si Idol Mercy about sa luha kasi nagbagay talaga sa kanya. At sa mga, syempre may pinagdadaanan kasi, ganun kasi dahil damang-dama kasi natin ang pagkanta niya ng mga hugot songs ni Idol Mercy dahil nga may mga karanasan din yan sila, may mga hugot din yan sila sa buhay. Kaya nakaka-relate sila doon. Kaya mas mas lalong uh, maganda ang pagka-deliver, maganda ang lumalabas na emosyon kasi nga, yan nga, dahil sa may mga pinagdadaanan din sa buhay. Ganun naman talaga yun eh. Mostly naman talaga sa uh, may mga hugot sa buhay, lalo kumakanta, gumagawa ng kanta, eh, may pinagdadaanan din yan. Hindi lang dahil sa kakatangi isip lang, di ba? Mas maganda kasi talagang uh, gumagawa ka ng hugot uh, or kumakanta ka ng mga hugot songs na talagang lalong nagkataon na meron kang ganyan, nakaranas ka ng ganyan. <laughs> Pero yan, ano, ang ganda ang boses. Ang ganda na ng boses ni Ken at saka maganda din si Ken, di ba? So, we don't know. At lahat naman may mga purpose eh. Ah, baka darating ang araw, mabigyan din ng spot itong lalong makilala lalo si Ken. Kasi kilala naman silang tatlo. Pero kasi syempre, mas uh, nakilala kasi talaga natin lalo yun, mas ramin, mas marami, aminin natin sa hindi, mas marami talaga nag-idol ng bonggang-bongga itong kay Idol Mercy dahil nga sa pagkanta niya ng mga hugot songs. Kay Idol Juliet naman, kilala na talaga yan siya. Pero mas ano, di ba nakita natin, mas charming itong si Idol Mercy, uh, powerful si Idol Juliet. So kumbaga, ulitin ko ulit, si Ken ay nasa gitna. <laughs> So walang imposible yon na one day Na makakagawa din siya ng ang um, pangalan niya lalo, na lalo siyang sumisikat. Wait lang.